Ano, sir?
Hello.
Yun.
Maganda.
Okay, anong problema niyo, sir?
Sir,
Ito po yung sinend ko sa inyo kahapon.
Tingnan ko nga.
Pakita mo. LS, oh, L4, L5 ang ano. Therapy na rin ako, sir, 7 session.
Kita mo ba yan?
Oo, sinabi na sa akin ng ano,
Sinabi na sa inyo yan, durog na durog. Putok na putok. Yung disc nyo, sir, kasi gumanon na, oh.
oh, lumis talaga yun.
Ito, oh, umusok. Ito. Itong L4,
L4, L5.
L4, L5. Hindi lang pala L4, L5. L2, L3, diffuse disc bulge. L3, L4, diffuse. With a tiny posterior central annular fissure indenting the ventral thecal sac, causing mild bilateral neural foraminal narrowing more on the right. L4, L5, disc bulge in superimposed, inferiorly directed posterior disc extrusion. Okay, indenting the ventral thecal sac and avoid D1, D2 with intermediate steer hyperextend focus with anterior rim of hypointensity measuring approximately 0.4 by 0.8. Small silver T1 with hyperextend to intermediate T2. Okay. Focus on the anterior epidural space of L4, L5 medium. Maybe small foci extradural fat cannot exclude minimal hematoma. So ni sir, medyo malayo na yung ano, medyo malayo na yung pagkawarat ng L4, L5 niya. Kasama na rin yung L3, L2, L3, L4, L5. Gumanon talaga oh.
Lumayo talaga siya.
Oo, eto, dito.
Nabigla ko sa ano.
Ngayon, makakaramdam kayo ng paghina ng mga paa niyan. Kasi nga, yung ventral thecal, yung sinatawag na yung central disc extrusion, ayan oh, ang layo na niya oh.
Oo. Oo.
Kumbaga, kung mapapansin nyo, tignan mo yung buto mo. Dapat,
Oo, naka, ano siya.
Nakagano siya.
ayan oh, tingnan mo yung buto mo, yung puti, yung pinakabuto, ito oh.
Puti.
Para siyang rumupok pa. Rumupok. Layo oh. Tignan mo yung difference.
Oo.
Oh. Mapapansin mo to, ito may puti.
Yung distansya niya, oo.
Oh, tingnan mo. Kalat na kalat yung kabila. Ayan oh.
Kailangan sir yan, makayod. Makayod. Matanggal yung sumusobra-sobra. Eh, ang daming sumobra yun. Matanggal yan tapos. Pwede naman kayong, kung ilang taon na yan?
Ano pa lang ito, sir?
Isang linggo.
Mga isa't kalahating buwan lang.
Bago-bago pa pala. Sir, lalala pa yan sir, yun ang totoo.
Oo.
Ngayon, susubukan natin ano, kasi medyo warat na warat talaga siya. Hindi maganda yung pagkawarat niya. Ito, ganito. Ganito yun, ganito rin yung pag sa anatomy. Ganito yung nangyayari sa inyo. Sa likod, tsaka sa harap. Putok siya sa ano, putok din siyang pag ganon. Kaya maaring, kahit anong posisyon nyo, may masakit. Madiinang ganon, madiinang ganon, may masakit. Kasi, sabog talaga siya. Ano bang ginawa niyo? Ano bang, ba't ganito kalala?
Ano, sir? Yung tatay ko, stroke. Naligo yun.
Mm.
Pag sabi sa nanay ko, ilipat mo na sa ano kasi tapos na maligo. Ilipat ko sa wheelchair, nasa pintuan.
Mm.
Pinatatayo ko naman siya.
Mm.
Tayo kong ganon. Eh, pipihit kong ganon. Hindi ko naman sa actual binubuhat. Eh, malayo pa sa wheelchair, biglang umupo.
Nasabay ka ngayon.
Sabay ako, pinarsa ko, mabubuwal kami parehas.
Mm.
Eh, ang bigat ng tatay ko, tinuhod ko pa nga ng ganon.
Mm.
Tapos,
Biglaan kasi sabog na sabog talaga siya.
pag lagay ko sa wheelchair, parang
Parang nag-ground ka.
hindi naman, actually, hindi ko naramdaman.
Ano?
Para akong wala nang hininga.
Mm.
Umupo.
Sabi ko, tuloy ako ng trabaho. Trabaho pa rin ako sa furniture, doon sa bahay din.
Mm.
Mga bandang mag alas 12 ng tanghali. Sabi ko, aray, ang sakit ko nito. Tapos nakagano na ako pag umupo.
Hindi na maano, hindi na kumbaga mayroon ng pectus.
Meron na, oo. Tapos naramdaman ko, nagmanhid yung kaliwa ko.
Mm.
Dito lang. Itong kanan ko okay pa eh.
Mm.
Nung
Katagalan.
hindi ko naman ano, tapos araw ng Huwebes siguro nangyari. Pag linggo, pinahilot ko sa natural. Sabi ko parang naipitan ako. Traditional hilot. Nihilot ako. Medyo okay naman.
Mm.
Nung bandang ano na, nung Martes, balik nung therapist ng tatay ko.
Lumipat.
Nagpa-therapy ako. Doon ako nalumpo.
Doon ka na nalumpo.
Doon ako hindi nakatayo.
Mm, lumipat sa kanan.
Lumipat sa kanan ko pati, nagrabihan ang kanan ko.
Alam niyo kung bakit? Dapat talaga marunong umintindi sa nararamdaman niyo. Kasi yung therapist na no, hindi tumugma.
Oo.
Kaya napansin mo, lalo lumala.
Hindi ko nga eh.
Mm.
Ito nga kasi, kailangan niya, kaya niyang ipaliwanag sa'yo yung nangyayari sa'yo.
Hindi, nung na-therapist kasi siya, wala pa siyang
Wala pa.
Wala pa kang resulta.
Ngayon kasi kumalat na ng ano eh, todo eh.
Sabi ko, napalala yata yung pag-ano ko.
Dun siya parang dun napasama sa ano.
Kailangan niya nung bago pa, ganunin mo lang. Squeeze mo lang.
Wag nyo munang ipilit na iyuko ng ganon. Wag nyo muna ipilit ng ganon. Kailangan kasi patagilid para sumingaw lang siya.
Kaya nga ako nung ano, pag tumatayo ako lagi nakatagilid.
Ngayon, kaya nyo naman bumili nun. Yung mura lang yun, 300, 400 lang yun eh.
Oh, meron akong belt, sir.
Nasaan?
Hindi ko nadala eh.
Yung ano, belt.
Sige.
Meron po siya dito.
Usog ka rito konti. Tay, ito. Susubukan na natin ano. Pero sana gumanda yung pakiramdam nyo. Hindi ko gagawin yung kagaya nung ginawa nung ano. Sisimplihan ko lang to.
Opo, sir.
Sisimplihan ko lang to. Hindi kasi maganda ngayon yung kalat ng disc niya. Ang laki nung in-extend.
Mm.
Tapos yung nakikita niya, yung tinuturo ko madalas tinuturo, yung puti.
Oo.
Yung pinakabutog, umabante.
Mm.
Kaya yan dapat yun, maano, madepensa ng ano.
Sabi ko sa kanya, lagi yung isusuot yun.
Sir, lagi
Tayo. Medyo lusog natin. Hindi. Laglag mo lang katawan sa akin, ha. Yan. Yan. Sige, okay po. Isimplihan lang natin yung ano, adjustment.
okay lang po, sir.
Okay, yan, patagilid. Mamaya, mas maganda na yan. Meron lang akong itinulak talaga na ano. Kasi, medyo
Ay, tanggalin mo.
slide na talaga eh. Sige, higa kang patagilid.
Ah, hindi lang po, sir. Talagang pag umunat ako yung kanan ko, parang ano.
Yan, sige. Ayan, okay na?
Okay.
Sige, dahan-dahan lang natin.
Relax mo lang.
May langgam ata yung kending na kain ko. Lambutan mo lang katawan mo. Sige, hayaan mo lang masaktan ka. Sige, sige. Kabilang side. Ngayon, pag gumanda pakiramdam niya, ituloy nyo na rito. Huwag na kayo magpatera sa iba.
Sige po. Nakaano na po siya eh. Therapy.
Nakapitong.
Ito.
Hindi, talagang harap likod, kalat na kalat. Bihira lang, kumbaga may nakikita ka, may nakikita. Madalas naman ako nakakakita ng mga x-ray.
Yan.
Pero yung sa kanya talaga, mapapansin mo talagang medyo malayo na, tapos ang lalaki ng mga ano, kailangan yun makayod eh.
Kuwang.
Sa totoo lang, required na kayo talaga na ano. Ito, tsatsambahan lang natin to. Kailangan lang mai-balance ko muna yung tinatawag nating facet joint. Pag nai-balance ko yun, pwede na kayo magaganyan. Pwede na kayo magaganyan.
Kahit naputok yung disc nyo, basta hindi siya umiipit sa spinal nerve, makakakilos kayo tapos mayroon kayong ganyan.
Hmm.
Okay.
Kasi once na nakatukod yung umadjust yung facet joint mo, iipit yun, yung tinatawag na spinal nerve. Kailangan mai-balance ko muna yun. Meron siyang pain pero bearable mo. Yun ang ibig ko sabihin.
Kaya, kaya.
Kasi putok yung disc mo, automatic may sugat yung disc mo. May kirot-kirot yun pero kaya mo.
Mahapdi, mahapdi.
Hmm.
Oo, kasi nga sugat yun eh.
Hmm.
Yun ang sana, kailangan nyo maintindihan nyo. Kaya kahit wala akong sawang magdadadaldal dito, ang mahalaga, naiintindihan nyo kung anong nangyayari sa likod nyo.
Hmm.
Okay, relax lang. Sige pa. Diyan lang, diyan lang. Ito na ngayon yung apektado, di ba? Nadamay na to.
Mm.
Babae, lalaki, tinatamaan dito ng sinisiko ko yan. Okay, upo. Ay, upo, dapa.
Sakto na po yung mga
Idalhin nyo palagi yung ano niya. Back brace niya. Kasi kailangan muna to, nakapahinga muna si sir.
Sige.
Kailangan muna na itong ano, may rest muna yung balakang niya. Hindi maganda yung kondisyon ng balakang niya, ma'am. Ilang taon ka na, sir?
52, 52.
Magpi-52 ako ngayong ano, October.
Ito mo, napakabata pa ni sir eh. Eh, paano na lang pag nag-senior ka?
Kaya, yun na nga eh.
Naku po, paghandaan nyo yun. Ganyan, okay lang? Masakit.
Ah?
Pag nakaganyan ka, masakit?
Hindi gaano siya.
Kaya lang.
Kaya na.
Relax lang ha. Sabihin nyo pag masakit. Masakit siya pag nakaganyan?
Hindi, pag nadidiinan mo na.
O, dito.
Okay lang.
Pag nilagyan ko na yung ganito, sige, angat mo to. Angat mo to. Angat mo. Sige. Sige. Dali ah. Para malaman natin kung ano yung mas malaking... Pag nakaganyan, masakit?
Wala siya. Hindi.
Oh, mas maganda. Ibig sabihin, mas pirat dito. Sa posterior. Kasi may mga pektos akong ginagawa niya katulad niyan. Mas maganda kasi komportable yung tao pag minamassage. Okay, sige. Kanina pagka ginaganyan ko, nasasaktan siya. Ngayon,
Ayun, medyo ano pa rin pag nadidiin.
konti, mas maganda, tanggalin ko yung ano o hindi?
Konti.
Ano mas maganda?
Sige, sige lang po. Sige, sige lang po. Sir.
Mas maganda yung may ganito.
Oo.
O, di okay.
Ginaganyan pag may nagtitherapy ako, may
Roy. Sige. Pag yan yun, hindi. Yan yung mga ganyan. Ganyan din yun, yung blue. Ganyan din yun. Pag napirat yan, tatama ngayon yan sa mga ganito, yung tinatawag nating spinal nerve. Spinal ganglion, meron yang yung mga nerve natin, mga spinal nerve, may mga ganglion yan, yung mga parang bukol-bukol. Kaya mas mabilis maipit.
Hmm.
Kaya kung mapapansin mo, minsan may lakad siya na.
Ano?
Hinahanap niya eh. Diba?
May ano pa nga siya, may tungkod na.
Ayaw niya maganon kasi masakit. Tihaya ka, sir.
Kakansuhan namin yung balakang mo, mabilisan lang to ah. Sige, straight ka lang, sir. Kaya o masakit?
Kaya, sir.
Okay, sige.
Dalawang kamay.
Kumbaga, palagi naman namin itong ginagawa eh.
Opo, nakikita namin po sa ano.
Nakikita nyo? Mabilisan lang naman to. Okay, relax lang. Inhale. Exhale. Mararamdaman mo yun hanggang balakang. Diyan ka lang muna. Sige, higa ka lang. Hayaan mo lang sumingaw. Nasasaktan ka o mas gumanda, ano? Yan, latag mo ng katawan mo. Sakit? Sakto lang.
Sakto lang.
Sakto lang.
Kaya naman.
Kayang-kaya. Okay. Minsan kasi, pagka tinamaan ka ng ganyan, kahit yung ilatag mo yung katawan mo, hindi mo magawa. Talagang para siyang may kumakalso rito na kailangan hahanapin mo talaga, tatagilid ka.
Hmm. Pepesto. Pepesto.
May pwesto.
Ang pwesto.
Ngayon, sir, total meron na kayong gilder, yung ano, palagi mo lang muna isuot yun.
Opo, ba?
Hindi maganda yung kondisyon ng ano mo. Tsaka ang bata mo pa. Darating pa yung panahon, magsi-senior citizen ka. Paano na lang pagka tinamaan tayo ng tinatawag na sign of aging?
Naabuso ko rin. Napaka kuwan ko magbuhat. Grabe ako magbuhat. Sa furniture ako, nagtitistis ako ng malaking kahoy.
Oo, kasi siyempre alam mo yung, di ba, pag nagtistis ka, pwersado, iaangat mo.
Persado. Tapos pagtutulak pa mismo, persado rin.
Kailangan, sir, kahit papaano. Kayo ba may-ari ng furniture?
Kapatid ko.
Mag-ano pa kayo ng, mag-ano kayo ng isa pang boy. Total na, ano ka na lang, utak ka na lang.
Hindi na ako nag-ano, sabi sa akin, huwag ka nang mag-ano. Ako hindi.
Malulumpo ka niyan, sir. Unti-unti yan mamamanhid. Yun ang totoo.
Manhid na nga itong kanan ko.
Oo, tamo, manhid na. Unti-unti yan. Pag kaya namanhid, para ka napipilantod. Yun na yung sign na para malulumpo ka. Parang, pag dinidiin mo, parang kulang, no?
Wala na.
Parang hindi mo ano.
Ayan. Ayan, yan.
Yun yun, mapipilantod ka.
Ako, manhid pero may pakiramdam.
Yan.
May pakiramdam ka, so, hindi mo maipuwersang diin.
Kulang.
Oo.
Oo.
Para bang
Wala.
may lakas na meron na wala. May
Oo.
Oo.
parang gano'n ang pakiramdam niyan.
Ganun ang pakiramdam ko.
Ganun yung sa ano.
Alam mo yung ang tagal mo nakaupo tapos biglang, ako normal ako ha.
Oo.
Ang tagal mo nakaupo, bigla kang mangunguryente.
Ah, bababa, may kuryente. Oo, yun.
Yun, ganun ang ano nun.
Yun yung sa akin.
Kasi nga sobrang ipit dun. Masakit. Kaya?
Ah, kaya.
Yan. Ha?
Kaya.
Kaya? Yan.
Yeah, kaya.
Kaya?
Kaya.
O, di maganda to. Mas maganda. Ibig sabihin, natanggal natin yun, ano. Kasi pag yan, ginanyan ko, umipit kagad,
Mm.
sira pa yung balakang mo. Pero kung nasasagad natin, kaya na.
Kaya.
O, mas maganda.
Okay na yung facet joint mo. Okay na yung facet joint mo, na-adjust na yun. May tuturo lang ako sa'yo palagi mong gagawin. Paggising mo pa lang sa umaga, squeeze mo lang yan. Kayang-kaya mo yun. Huwag muna kayong magpa-practice ng paganyan.
Oo.
Wag na wag nyo muna gagawin yan kasi iba yung kalat ng disc mo. Okay? Sana maintindihan nyo yun. Pagka gusto nyo magkaroon ng idea, i-type nyo lang yung mga ano, yung nasa impression, i-type nyo sa ano. What is this extrusion? What is this desiccation? What is diffuse?
Hmm.
What is diffuse this? Okay? Para lalabas doon, maintindihan nyo, oh, ganun pala nangyayari sa balakang ko ah. Kasi hindi naman lalabas yan sa impression kung hindi yun yan ang nangyayari sa balakang nyo.
Oo.
Ngayon, pag tatayo ka, tagilid muna. Tatayo ka, tagilid. Tukod mo yung siko mo. Tukod mo yung kamay mo. Tukod mo, tukod mo, tukod mo.
Yeah.
Tatayo, yan, sige.
Tatayo ka.
Tukod mo, tukod mo. Sige, tukod mo. Tukod mo. Kasama to, yan.
Ah.
Hindi ganyan.
Yan ang kasi itong siko, malakas to eh. Ganito oh.
Pag tatayo ka
Oo.
Yeah, oh.
ganun.
At huwag tayong tumayo ng ganyan kasi puwersado yan oh.
Hindi po ako tumatayo talaga ng tatagilid lang.
Oh, siko. Ilak mo yan sa siko mo. Ibaba mo yung paa mo. Eh, no. Yung balakang mo, very safe.
Ah.
Oh.
Oo.
Oh, tapos ganyan. Yun ang tamang pagtayo. Tapos, sir, ganito. Tayo ka. Tignan mo, ma-observe mo na yan. Kaya mo na yan. Sige, tayo. Ayusin mo ng sinelas mo. Ayusin mo, ayusin mo.
Kaya nga. Medyo manhid talaga kaya.
Ngayon, sabihin na natin, manhid yung ano mo. Sandal ka ron sa pader. Sandal. Sandal. Sige. Tignan mo ko, sundan mo ko. Oh. Sige, yan. Plaster yan, ha? Oh. Ngayon, itong ano mo, ganun mo.
Ah, ay, dito.
Kontra.
Ito pala, okay.
Oh, tukod mo yung kamay mo, ha? Oh. Ayan, oh.
Galing niya.
Ganun. Wag na parang sipa. Yan, lakasan mo konti. Hindi ka matutumba niya kasi sandal mo yung... Sige, sandal mo lang likod mo.
Isandal mo i-ano, flat mo yung ano mo.
Yan, kabila. Yan, sige, isa pa. Yan. Okay, balik ka dito. Tandaan mo yung ganong exercise, ha? Tandaan mo yung ganong exercise. Sa pader ka mag-exercise. Ha? Sa pader. Tapos, kunyari, nakaupo ka na ganyan, namamanid yung paa mo. I-try mong iunat ng pag ganon.
I-stretch ko.
Oo. Itukod mo yung mga kamay mo sa ano, para hindi ka matumba. Pinakamahalaga yun yung nasa pader, ha? Hindi ka matutumba dyan. Lahat ng, sabihin natin lahat ng masakit yung balakang. Oo.
Basta, huwag yung madulas yung sinelas niya. O, yan. O. Basta medyo naka-forward.
Mm.
Para, siyempre, matibay yung pader natin eh. Hindi matumba yan, oh. Hindi ka matutumba dyan.
Basta nakasandal naman.
Okay, tandaan niyo yan. Tapos, siyempre, haplusin niyo rin ng pagmamahal yung sarili niyo. Okay, pero 3 to 4 days, obserbahan mo kung ano yung mga 3 to 4 days pataas. Tapos, ano ngayon? Wednesday?
Wednesday.
Balik ka uli rito ng Wednesday. Kasi hindi yan kaya ng isang ano.
One week, one week.
1 week, 1 week ang ano yan. Basta araw-araw mong gagawin yun ha. Yung tinuro ko pagkagising pa na sa umaga. Kailangan matutunan yun kasi maraming hindi marunong eh. Tandaan nyo, counter. Pag-aralan nyo maigi ah, oh. Kanan. Pag kanan yung inangat nyo,
Kaliwa. Kaliwa yan.
Alin?
salubungin nyo ng tuhod ng kaliwa. Para lang kayong dating tinuturo. It's a beauty. Ganun lang yun eh.
Oo.
Okay, sige, tayo ka, lakad ka, sir. Lakad ka. Okay, lakad.
Talagang
Mm.
Dito. Lakad ka rito, pabalik. O, ano mas maganda?
Mm.
Ha? <laughs> Mas kaya mo ngayon?
mas kaya.
Mas kaya, okay.
Natagal lang kasi kan pagka yung matagal na ako talagang ano.
Basta tatandaan nyo yung tinuro ko. Tapos, Wednesday magkita tayo ulit. Ha? Hindi nyo na kailangan.
Ay, schedule na.
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Ako nang bahala. Pumunta lang kayo rito.
Ah, sige.
Sinabi ko na yun, ako nang bahala.
Sige, salamat.
Sige. Salamat.
Maraming salamat po.
Saan ba bibigay yung ano?